Ay, ang lupa doon, kanay.
Ramdaman daw saba.
Kaya nga ning mga mais ay.
Harvest pa ngayon, bubaw mo yung patay dol. Ha? Harvest pa kanina. Sana may puron man. Patay na dire.
May naramdaman akong kaba. Baklaan.
Ano yan?
Nasa ibabaw! Ay, ito.
Oh, may na. Runog akong balel. Aw! Okay. Ano na?
Dito, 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 pare.
Pare! Punta-punta.
Wala dito pare, wala. Hindi ka lang.
Ito lang tayo pare. Palpal.
Yay!
Ano yun?
Kasama natin yan. Ano ba yung tubig dyan, buddy?
Eh, patayin niya. Patayin mo. Sino mo? Kalaban yan. Patayin mo, patayin. Susunod ako, may putok. May putok. Sino yun?
Dali! Ay nagtago ani mga maisan. Kaya di mo na mataguan na si Boss Jojo. Pakita na lang sa kuha, kitabangan tika. Tambalan ta na imong samad. Ali! Tabangan tika, di ta magsaba sa mga kauban.
Bade!
Bade! Oy!
Ano yan?
Sigbin dol.
Ay, may kampo.
Kampo tol.
Kampo.
Ano kampo tol? Sige na natin lugar. Kutin natin dito. Sige. Kutin mo tol. Kutin natin.
Ito yung kampo nila po. Ah. Ano man dol?
Kampo gid dol.
Ano naman? Ang lingkod sa siguro to.
Yung kampo na dili no. Dili sa pagigantong mga pungog dala dito. Grabe. Tapos ay tubig oh.
Tubig na.
Right yun na. Pero problema doon kay ha? Problema kay
Ano ilang tubig diri ah?
hindi kay kinani doon. Ha? Hindi kinani.
Unsa man na? Makaon na eh.
Hmm?
Ay oo na pa daghan gyud ay bay.
Betul.
Daghang mga kuan.
Oo. Oh. Mga bandido gid po yun dol. Ha? Bandido gid. Diba? Yan ako doon. Bandido gid po yun.
Wala ni mga tawanan ni. Pero may isip tayo. Tahan sa dulo kay nagkakod sila na.
Uy.
Sabi ni mga tawanan lagi. Itong sigahan ng
Marami mga puwil dito mga tol.
Oh.
Oh, parang ito yung sisyonanan lang dito mga tol.
Marami oh.
Oh, dili sa system natin ito.
Oh.
Naa gani oh, daghan oh. Mura.
Ito lang ginawa niyo mga drugs nila mga tol. Oh.
Oh.
May mga lighter silang ano dito.
Sira.
Sira-sira.
Dili sila nagkuan ba sesyon. Ito orang mo yung mga tawanan gitu siguro.
Ito yung mga ano nila. Ito. Oil. Oil ba tawag dito doon?
Oh. Ha?
Oil?
Parang di tayo dito, hindi natin alam tong ganito. Preso gini mga tawanan natin madakpan tani. Wala na siguro panahon pa rin mga tawanan pang doon. Matyo na nila siguro mga tawanan kayo. Siguro mag
Na, tapok sa po.
kani kay nalupot. No. Grabe mga tawanan pa mga. Hindi ka?
Ha?
Hindi. Hindi mo siya. Para mo man
Ito.
may anak ito doon.
Pero si Mama.
Uy ka. Di kita magkuana, di ta mabalaan na dire kailangan ng kampo.
May ilaha guro ning kuan diri ba? Ilaha ni.
Ano yung mga tawanan ni? Kaya yung ano nila mga tol. Sisyonanan nila mga tol.
May ano,
Grabe ni mga tawanan.
Mga tol.
parang may dumating na motor na naman doon. Ayan po, oh, para ano nila, oh. Ayan.
Oh.
Yung hinawakan ni Idol SJ.
Para ano nila. So, yung mga tao ni Boss Jojo mga tol, nagda-drugs pala.
Drugs sila bay. Mo na mga isog kayo.
Katoy.
Ah, mga isog sila dol. Mga kwartahan gid sila dol kay makapalit pa man sila og mga nga na. Grabe ni mga tawhana. Ah. Ah. Sado mga tawhana. Puro lang muna yung mga lisod kay dol. Muna kinalagyan nato ni silang hotdog dol kay nara ba mga anak dol. Kasundog ba?
Ano? Ito pala yung ginagawa nila, oh.
Mga tawhana.
Ito sila nag-ano mga tol. Sisyon mga tol. Kaya pala <clears throat> sobrang tapang nila ba?
<clears throat> Asa na kasi dyan ron?
Ha?
Asa ka nila gikuan ba?
Ang isog mga tawhana ito nagdakop tag isa itong pangutana no.
Johnny.
Ang isog kayo di na to pasilod kita man pay ma.
Mas magyud ba?
Dasmag man. Saan?
Positive na. Positive mga tol, no?
Positive. Oh.
Ito na ginagamit yung drugs nila.
Bisa kung saan jud. Positive gid sila.
Ah, sobrang dami dito mga tol. Yan.
Dili sila nagkuan bay.
Ha?
Dili sila tagsisyonan. Wapo na diri pahapaan ta ni diri kuan. Sana. Pulis. Kay di man ta kahapa diri kay naa pa man tay misyon nga pangita tos dyan eh. Lagi mga dapat maghapa diri mga pulis para madakpa na sila. Sige na sila sibu-siyabo diri diri, may diri ang area diri permente.
Apa ito dulu?
Hmm?
Puwid.
Kana murag sa makaon na dol.
Kini sunog, klaro ko ini.
Oh kana. Oh. Sunog na. Ang katulad dun sa mga TikTok ba, yung mga reels na mga ginawa ganyan. May, yan.
Ah, sunog na oh.
Yung mga lighter nga mga gipangkuhag ulo. Kay kung naa ang ulo, <clears throat> bugnaw siguro, di siguro kasunog na bago na ulo nung ginakuha na ng tara pa dol. Kuan sa lighter ba?
Labay na oh. Labay na.
Ilang ginakuha ba niya?
Hindi mo sunog. Grabe ni mga tawana.
Kaya makuha ni sa imong kuha ni, delikado man ni.
Ikaw
Kuha ni sa imong bag.
Kuhaan ka na. Teka.
Ha?
Teka. Patay tayo dyan. Nadakpan ta na sa itong bag na. Gano.
Oo.
Kan sila ko tayo. Ah, di na nagitang labay oh.
Sige tol, ano tol?
Dili lang sa kalisi sila ng albo.
Muna ilahang abutanan ba?
Kani. Pa man ni Pares, ang isa ni gilingin. Ang isa ni mo to ilang butangan.
Kana ano eh.
Kani single fold lang ani.
Positive mga tol, nag-drugs talaga sila.
Ah, kani ko ani gihimo ning katong agianan sa suba gilingin. Ang uban ani kani mo ni gisunog kay lagom. Kani sino pinabilin ba? Ebidensya.
Diri sila nag ano?
Diri sa sesyon ba?
Ha?
Diri sila ng sesyon.
Pero mga tol, positive mga tol. Dito ang ilahang ano nila.
Oh.
Okay ba dyan tol ba?
Gani. Oh. Okay ni kay single ra mo ni gihimong kuan batayanan kung giana ba. Oh, na itom mo sunog oh. Sa later. Na tumutunga diha gibutang giana dayon nila. Kani kay bangag ra ni tunga ani. May kay sila may ideya dol no. Tayo mga tawana.
Positive jud.
<clears throat>
Yung mga tol, no? Confiscate natin mga tol.
Biskit.
Yung mga gamit nila.
Mga puil, mga drug paraphernalia.
So lahat ng mga tauhan ni Jojo mga tol, gumamit ng drug. Ayan.
Kaya kailangan talaga silang puksain.
Positive talaga mga tol. Kung pulis lang kami mga tol, wala na to, huli na to.
Oh.
Oh.
Kaya pala sobrang tapang.
Nagkamala na tol ba?
Kapag malabay.
Ko daw tan-awon diri ari.
Hindi mga ebidensya na bilin ba? Sobrang nila ka-enjoy ba? Mga gunitan.
Kani oh, naman diri ah, daghan kayo.
Ha.
Ra, nara dul oh. Daghan kay diri dul oy, nara oh. Oh. Nawa dul, perting daghana.
Okay.
Pwede na ilalabay ba yung anang apa kay pinalit ba nila na?
Na. Nara oh, daghan kay dul. Na.
Sa gitna ng
Ayan.
150 o 300 hektar na maisan. Sa gitna may kampo.
Dami pa lang.
Area kung saan sila nagsisisyon, no?
Yung nila sila
Ito po mga lods, no, sobrang dami po dito, no. Yung nakita namin na ni SG. Ayan. Na sobrang dami po nakita namin dito sa kampo nila.
Kung pulis makita ni, ano nila diri? Abot mo sila diri.
Yan mga tol, no? So, dami mo kami mga tol.
Ayan po mga lods, no. Dito po, marami po kami nakikita dito na nalagyan ng mga lods, ano.
Sige, video mga tol.
So,